How to, how to, how to.
I have you. I have you.
Yo, what's up mga kapasiyaw? Welcome back to my channel. So yun mga kapasiyaw, nandito po tayo sa ngayon sa, sa ngayon sa, nandito po tayo ngayon sa taniman ng aming mga saging. Mangunguha po tayo ng saging dahil gusto ko po kumain ng saging. Ang utos sa akin, manguha ko ng panggatong. Pero walang panggatong dito eh. Oh, saan bang panggatong dito? Wala namang kahoy dito ah. Oh. Wala namang panggatong dito. Pwedeng kunin para panggatong eh. Kaya, manguha na lang ako ng saging. May saging oh. Yun oh. Malaki na yan. Medyo na yung matanda. <laughs> Kasi tanda na nanonood. Gumagawa po tayo ng lagyanan ng ating cellphone. Baka mahulog. Baka mahulog sa'yo. Pero wala naman palang level ang pag-chat-chat nyo. Pag-chat-chat-chat. Basta yun na yun. Follow niyo ako sa TikTok guys. Marami akong kalokohan dun. So, yan mga kapasiyaw. Wala pa tayong tripod na dala, kaya dito natin ilagay sa saging. Ay. Isip-isip din tayo para maganda yung Peh! Maganda yung pagkakuha ng ating mga video. Yes, yun mga. Yan na po mga kapasiyaw. Kunin na po natin yung saging.
Putang ina mo, ginagawa mo.
Ito po yung saging. Medyo na siya matanda. Matanda. Yo, what and learn how to how to how to tingnan nyo kung paano kunin yung saging.
Ginagawa mo.
Medyo matigas. Sana all matigas. Ouch!
Parang ang hirap kunin ah. Medyo mataas talaga. Ilipat natin to dito guys. Mga kapasiyaw rather. Ilipat natin siya sa puso ng hindi naman siya mahal. Ah! Kemeno kone kene ma sene gumbang chichig sumbag. Ah! Kunin na pa. Ang dilim naman pala. Lipat natin sa iba. Kung hindi na siya masaya, lilipat talaga siya. Ayun guys, natutumba na po. Baka matumbahan ako dito. Promise, matutumbahan talaga ako. Ayan o. Kung matutumbahan talaga ako niyan. Yan o, yung saging na yan o. Alam kong dito talaga yan patungo sa akin. Come on. Come on, bebe. Come on. Oh, ayun o. Papunta na siya dito. Agay. Ayun o, papunta na siya dito. Yung nasa taas o. Hmm? Yan. Manood kayo guys to how to how to get. Balik na lang natin siya sa kanyang pinanggalingan para hindi na siya masaktan. <laughs> Watch and learn. Malas di makuha. Di makuha.
Tangina mo, ginagawa mo.
Yes! Pwede na talagang kunin. Dahil kinuha ko na eh. Ayan o. Ayan o. Oh, may nang nilalang. Ano? Ah. Oh. Yan. Gusto nyo tumingin? Buti pa yung saging, no? May puso, tingnan nyo. Kahit konti, may puso pa rin. Kahit maliit, at least may puso. Di kagaya ng ex mo. Walang puso, pinasa... Pina... Sinasaktan ko lang. Kagaya ko. Pero masaya na ako ngayon. Yeah!
So, meron pa tayong kukunin. Meron pa bang isa? Parang meron pa nga. Ah, wala na pala. Mabata pa. Hindi pwedeng kunin. Kapag bata pa, hindi pa pwedeng kunin. Kasi, hindi pa pwede. Pero masarap din. Lalo na lalagyan mo ng bagoong isip dito. Da. Yung mga kapasiyaw, alas kwatro na po pala. Alas four twelve na po. Ta magpapasok pa po si mama sa trabaho, agay. Papasok pa po siya sa trabaho. Kailangan pa natin siyang gisingin. Sabi niya, four lang po. Walang kapin, walang kapin. <laughs> Okay. Napaka, napaka, bakilid dito. <laughs> Napaka bakilid dito mga kapasiyaw. Gabay yung sipyat, taga ka dito. Di ba? Hmm? Aray. Niyo, kita niyan? Sobrang, sobrang, oh, halos ka-level ko lang yung mga puno, oh. Sobrang taas dito. Sobrang, sobrang, ouch! Walang, malapit po dito sa bahay. Wala palang tao dito sa treehouse namin. Walang tao. Kaya, patuloy, patuloy tayo sa paglalakad. Hanggang marating natin yung bahay. Ay! Ay, dong. Yan, pamangkin ko po. Oh. Ayan po yung bahay namin mga kapasiyaw. Ako po. Gising na si mama. Patay. Ma! Ay. Hi.
Ano ko?
Dito. Wala ko na, wala ko nila kauglayo kay ang pagpukaw sa imo.
Anong kahoy mo?
Di kay wala ko na expired na ko.
Nga aman yung kahoy?
Pagkuha ko.
Wala pa nakuha?
Napay mga pinunjot na ko dadto.
Bantay lang ka karon sa imo dyan ang mga kahoy iro ko na nimo pagkaon ng tanawa. Daot pa kay nagpagkaon diha. Kana pa yung ice box. Kaya dito mo pa na ako kung dili ko mo tukar ba.
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko?